Good morning po mga ka-viewers and to all my subscribers. Shoutout po sa inyong lahat. For today's video po mga ka-viewers, ay samahan niyo po akong muli at ako po ay magluluto po ng aking pong ulamin. At ito po ang aking pong ulamin po, yung pong atay po ng manok na natira ko po nung isang araw at lalagyan po natin siya ng gulay. At ito na po yung mga sangkap na gagamitin ko mga ka-viewers. Gagamit po ako ng bawang, ng sibuyas, at lalagyan ko rin po ng spring onion. Gagamit po tayo ng kamatis. Lalagyan ko po siya ng red bell pepper at ito po yung atay na gagamitin po natin. At lalagyan din po natin ng repolyo. At bukod sa mga sangkap na yan mga ka-viewers, siyempre po gagamit din po tayo ng mantika, ng oyster sauce, ng soy sauce, ng seasoning, ng ground black pepper, at ng konting asin. At lalagyan din po natin ng tubig kasi po gusto ko po ng medyo meron pong sabaw. Kaya simulan na po natin. Ito na po yung gagamitin kong mantika mga ka-viewers. Kasi po ito po yung piprituhan ko po kanina ng itlog. At lalagyan na po natin itong bawang. Lagyan na po natin yung pong sibuyas. Sibuyas na puti po gamit ko. Lagyan na po natin yung kamatis mga ka-viewers. Antayin lang po natin na lumambot yung kamatis mga ka-viewers. Pwede na siguro yan mga ka-viewers. Lagyan na natin itong atay. Lagyan po natin ng ground black pepper mga ka-viewers. Lagyan na din po natin ng toyo. Lagyan din po natin ng oyster sauce para po masarap siya. Yan, okay na po yan. Haluin lang natin mga ka-viewers. Lagyan na po natin siya ng konting tubig mga ka-viewers. Yan, okay na po yan. Takpan po muna natin mga ka-viewers at lutuin lang po natin sandali yung pong atay.
To all my subscriber, pasensya na po talaga kayo kung matagal po akong makabalik po sa inyong mga video at ako lang po ay talagang busy po. At ako po ay wala pong off dito po sa aming trabaho. Kaya po matagal po ako makabalik. Kaya pasensya na po talaga kayo. Pero ginagawa ko po lahat ng paraan para po mapanood po ang inyong mga video. Tingnan na natin mga ka-viewers. Yun. Lagyan na natin yung repolyo mga ka-viewers. Halat na natin. Takpan po muna natin mga ka-viewers at lutuin lang po natin yung pong repolyo. Kasi po medyo matigas po yung repolyo dito po. Tingnan na natin mga ka-viewers. Lagyan na po natin siya ng seasoning mga ka-viewers. Yan, lahat na natin. Tikman po muna natin siya mga ka-viewers. Bago natin siya lagyan ng asin. Lagyan po natin siya ng konting asin mga ka-viewers. Yan, okay na po yan. Lagyan na po natin yung pong bell pepper mga ka-viewers. Lagyan na din po natin yung pundaan po ng sibuyas mga ka-viewers. Tatakpan ko lang po mga ka-viewers at lutuin lang po natin ng mga ilang minuto. Tingnan na natin mga ka-viewers. Yun. Okay na po mga ka-viewers, pwede na po natin patayin ang aking pong ulamin po ngayon. At kung bago ko lang po na napadpad sa aking YouTube channel, ay huwag niyo pong kalimutan na mag-subscribe and click na din po ang notification bell para po updated po kayong lahat sa mga video na aking pong i-upload. Ito na po mga ka-viewers ang ating pong finished product, ang aking pong ulamin po ngayon, ang atay ng manok na may gulay. To all my subscribers, maraming salamat po muli sa pagsama sa araw nito sa aking pong pagluluto ng ulam. To all my viewers, shoutout po sa inyong lahat. Bye bye po, kain po tayo.